Hi guys, kain tayo. <laughs> Ang dami kong pagkain. Meron ako ditong avocado. Ayan. Ito naman is yung, anong tawag yung kamuting kahoy. And then tinapay. Meron ako ditong butter. Yung butter. Wala lang, trip ko lang kumain. Ayan. Yung butter ko. Ayan yung butter. Garlic butter na meron herbs. Yun lang. Feel so bored. Wait, I need to pray. So, yan. Kain tayo, guys. Nilagyan ko na siya ng butter. So, yan. Help. Yung avocado, nilagyan ko ng brown sugar. Ayan. Looks like, ano pa siya. Hindi pa hinog. When tinapay and the butter. Tinapay, butter, and avocado. Sarap. Yum. Try nyo. Oh. Butter. Garlic butter. Avocado and sugar. Avocado. Ayun na. Sorry. Sarap. So yum. Mahirap nga lang kumagat kapag ganito yung pagkain kasi. And then, kamuting kahoy with ketchup. Yum. Alam niyo ba?
<clears throat> Gusto ko na magpatayo ng bahay, paupahan. Yung maliit lang, yung afford ko lang. Kaso nag-aalala ako. Kasi, kahit matanda na ako, kahit nasa tamang edad na ako, mga magulang ko, mami at papa ko, kapatid ko, lagi silang nakikialam. Hindi ako makapag-desisyon para sa sarili ko. Maybe because wala akong asawa. Siguro kapag may asawa na ako, makakapag-desisyon ako sa sarili ko. Minsan, alam niyo ba, minsan naisip ko, what if ibenta ko lahat yung lupa malapit sa family ko para lumayo na ako ng malayong malayo, as in talagang yung para makapag-decide ako sa sarili ko. Kasi hindi naman pwede. Kasi yung lupa na yon is lupa ng ninunot ninuno ko pa. Ayun. Ang hirap. Alam mo, iniisip ko lagi na sana makapag-decide ako sa sarili ko, makapag-desisyon ako para sa sarili ko. Yung hindi kumukontra yung mami at papa ko. Kasi hindi ako makapag-concentrate pag may gusto ko. Especially kapag gusto ko pang bumili ng lupa. Lagi na lang sinasabi ng mami ko, single ka naman, yung anak mo isa lang, ganon, ganon, ganon. Ba't bili ka ng bili, ganon. Alam mo yun? Kasi, balak ko nang magpatayo kahit isa. Para may income na ako monthly. Diba? Kaso nag-worried ako. Basta ang hirap i-explain. Ang hirap. Alam niyo yung mami ko, very, very strict. Pero matanda na sila ngayon. Kaso nga lang, mahirap kasi kalabanin ng mga magulang. Pag hindi ka kasi sumusunod sa mga magulang mo, walang patutunguhan yung buhay mo. Pero sa akin kasi, alam ko yung gusto ko. Bunso nga, kasi bunso akong anak. Alam ko yung gusto ko at alam ko yung ayaw ko. Yung pinakaayaw ko lang, parang, ang tanda ko na magde-decide pa ba sila sa akin, yung ganon. Hello, 38 na ako. Pag may gagawin na akong desisyon, lagi nilang sinasabi, it's wrong.
Basta ang hirap maging bunsong anak. So, yun. Yun lang. Gusto ko lang bumili ng lupa na sa farm. Yung taniman. Then, yung kapatid ko, engineer kasi siya. Engineer, yung pinakabunso namin engineer. Sabi niya, ate, kapag bibili ka ng lupa sa mga farm ganito, agriculture, huwag kang magpapatayo ng bahay doon ah. Kasi siya alam niya yung lupa kung madaling, ano, sabi niya kasi pag agriculture, hindi ka pwedeng magpatayo ng bahay doon. Ganon, ganon. Alam niya kasi. Yun din reason kaya hindi rin ako umuwi ng Pilipinas. Kahit gustong-gusto ko umuwi ng Pilipinas. Tsaka lagi akong napagsasabihan ng mami ko na, oh, ganito, ganyan. Ang hirap. Sobrang hirap kapag bunso. <laughs> Iniisip ko nga lang, siguro kapag may asawa ako na, yung asawa na, siguro, pag nakita ng mga magulang ko na nakapag-asawa ako ng matinong lalaki, siguro hayaan na nila ako. Basta ang hirap mag-explain. Tingnan nyo, tumanda na tuloy ako. Kakatrabaho. Na hindi ako umuwi ng Pilipinas. Ubus ko na yung isang avocado. Kalimutan ko kumuha ng tissue. Ay! <laughs> Ayan. Nagtubig na. Tonic. Sarap. Breakfast ko ngayon, mamaya kakain ako ng basil pasta. Hello, mga magulang nyo.
Mga magulang nyo. Kasi sabi nila kapag hindi ka sumusunod sa mga magulang mo, malabo kang umasenso sa buhay. Kaya ako, <laughs> lagi kaming nag-aaway ng papa ko. Tapos yung ate ko, na nasa Netherlands, lagi niya sinasabi na, ikaw kapag may gusto ka, gusto ka, gusto mo, makuha mo, makuha mo, ganun. Kaya hindi kami nag-uusap. <laughs> Hindi kami nag-uusap kasi, ano, yung parang wala akong kasariling, hindi ako pwedeng magdesisyon, parang wala akong sariling isip, ganon. Sobrang hirap. Nga totoo lang.